Pasok. Ayan, wala pang mga upuan guys, hindi pa nag-start yung operation ngay- ngayong April pa daw. Diyan nakalatag yung mga upuan dyan. Tapos ito yung daanan palabas. Ayan. El Chico. Ito yung daanan palabas. Sa harap ng bahay, sa harap ng kalsada. Madali lang kami matuntun. Uy, ang ganda nito. Oh, ang ganda oh. Ano naman oh. Ay, ang galing. Yan, paglabas mo dito. Sa tabi ng kalsada, K F C. Indian. Razijan. <laughs> Raz, Raz, Ra Indian. Ra Indian. Tapos K F C. Yan guys, K F C. Ayan na. After all, Eden was made for all. Ayan. Dito po kami. Ito yung palibot.
Ginagawa mo.
Ilang puno to, puro hinog. Ito pa oh. Ang dami oh. Hindi kayang kainin, sobrang asim. Ito mga parts oh, nalalaglag lang oh. Tapos dito, mayroon din ditong mandarin suha. Ito rin yung mandarin suha. Matamis pero hindi masarap kainin. Oh, may mga ilan-ilan pa bunga. Ayan. Oh. Tapos yung mga nakahilera na yan, orange din yan. Ito yung dorm namin. Ayan. Dito sa puti. Dito.
At ito, kakalaba ko lang. Yan ang aking sinampay. At ito ang tanim ng mga Nepal. Pichay. Tapos may tanim din akong sili at saka tanglad. Tapos dito, ito mga part oh. Itong puno na to, ano yan? Puno ng olive. Olive oil. Yan, dami yan. Isang hilera pa ganun, oh. Yung diretso na yan. Yung diretso na yan dyan. Olive, olive oil. Pag mamumunga, napakaraming bunga. Tapos dito, sa tanim ko na kamote, ang bagal lumaki kapag malamig. Parang ayaw mabuhay. Ayan mga porch. Hmm. Ayan. Tapos dito, ayan yung dorm namin. Papasilip ko sa inyo yung loob. Bali dito sa puti, apat kami, apat kami, tatlong Nepal, tapos ako, isang Pilipino. Tapos dito sa kabilang bahay, dalawang Pilipino, dyan sa pula. Ayan. At ito ang aming bahay. Yan mga parts ang aming bahay. Ayan. Apat kami. Dito dalawang Nepal, tapos ako din dyan. Dyan din ako. Tapos Nepal sa baba. Ayan, yan ang aming saingan at hugasan. Ito ang aming lamesa, maitim. Ayan o. Mm, yan lang, damit. Lagayin ko ng damit. Ayan. Tapos ang aming rep. Hmm, daming ulam. Manok, tsaka mga nuggets. French fries. May baboy pa. Pag maubos yan, kuha lang kami dun sa baba. Yun lang. Tapos ito paglabas. Ayan. Tapos dun sa ibabaw, mga laruan yan, oh. Hmm. Pag nag-umpisa na yung operation yan, ang ingay yan dyan gabi-gabi. May mga naliligo.